Sabi ko nga po, sa ngayon, sa 100%, kung hihingin niyo yung 100% ko na pagpapatawad, wala, hindi ko pa kayang ibigay.
Yeah.
Kasi hindi ganun kadali magpatawad kasi sabi nga, madali, nandun tayo sa part na magpapatawad pero siguro never nang mawawala sa puso't isipan ko, lalo na kung halimbawa minsan sasagi sa utak mo, ganyan-ganyan, nangyari sa buhay, ang totoong buhay.
Yeah. <coughs> Hmm.
Eh, siguro sa ngayon, aaminin ko po, hindi ko pa mabibigay yung 100%. Pero kaya ko kayong patawarin kaso hindi pa sa panahon ngayon.
Hmm.
Kasi ano eh, ang sabi ko nga, kaya ako ganito, kaya ganito ako katatag dahil sa inyo.
Hmm.
Kasi alam kong ini-imagine ko kung ano yung nangyari sa nanay ko, sa magulang ko, na to be honest, tinatanong ko yung sarili ko, bakit? Tinatanong ko si God, bakit ganun yung nangyari sa nanay ko? Na hindi naman niya ginusto na maging ganyan yung pagkatao niya, yung panlabas na anyo niya na hindi siya ganun hindi siya talaga normal na talagang disability. Yan ang tanong ko na bakit may mga tao talaga na inaabuso yung kahinaan ng isang tao para lang makuha yung kagustuhan niya. Ang dami kong tanong, pero siguro may mga bagay na ganun talaga, tanggapin na lang. Kasi wala na, kahit magtanong ako ng magtanong, kahit na siguro ano yung, nalaman ko naman na yung katotohanan, acceptance.
Hmm.
Acceptance na lang talaga at pagpapatawad. Pero yung accept ko naman na, tanggap ko na po. Pero yung pagpapatawad na hinihingi nyo, hindi pa sa ngayon.
Hmm.
Kasi hindi biro yung pinagdaanan ng nanay ko sa'yo at sa isa pa na, yun nga, especially sa'yo, simula pagkabata. Never kong makakalimutan yun na ikaw, lalaitin mo yung nanay ko. Gaganyan, sasabihin mo, pilay. Never ko nakalimutan yun. Anong grade ako noon? Elementary pa lang ako, simula noon, isa ka sa humuhusga sa nanay ko. Pero masasabi ko po sa'yo, yung hinuhusgahan mo, yung hinuhusgahan nyo, walang-wala sa inyo. Kasi ganyan man yung nangyari sa kanyang pagkatao, eh, proud na proud ako sa kanya kasi napatawad niya kayo. Natanggap na niya kung ano yung totoo. And proud na proud ako sa kanya kasi hindi man siya nakapag-aral, no read, no write, disability man siya.
Ikaw, alam ko hindi ka rin po nakapag-aral, pero alam ko yung isip mo is mas lamang sa nanay ko. Pero kung pagko-combining ko kayo, walang-wala ka sa nanay ko kasi hindi man siya nakapag-aral, naabuso man siya, ay masasabi kong mas best siya para sa'yo. Kasi, ayun, kaya alam niyang isipin kung ano yung dapat niyang sabihin sa kapwa niya, makaya ba niyang manlait o hindi. Yun yung masasabi ko na magkaiba kayo. Laging sinasabi sa akin ni tita na hindi ka nakapag-aral. Yes, hindi ka nakapag-aral, naiintindihan kita. Kaso, mas alam ko yung pagkakaiba ng isip niyo ni nanay. Alam kong ikaw mas ahead sa kanya. Yun, maliit mas, kung sa tingin mo, mas maliit siya sa'yo, maliit ang kakayahan niya. Pero sa lahat ng nagawa niya, walang-wala ka sa kanya. At sobrang proud ako kahit ano man yung nangyari sa pagkatao niya, sa pagkatao namin. Proud na proud ako sa kanya na siya yung naging nanay ko. Hindi man sa ganun kaano, pero talagang iwasan din natin yung panlalait sa kapwa natin. Kasi yun talaga, never kong makakalimutan yun. Na habang lumalaki ako, naririnig ko sa'yo, ganyan, pagtatawanan mo, wala ka naman din karapatan kung manghusga ng kapwa kasi hindi niya ginusto yun eh.
Hmm.
Hindi niya yan ginusto. Pero yun, at least, thank you. Gusto ko din pong magpasalamat kasi isa ka sa negatibo man yung sinasabi sa nanay ko, negatibo man yung sinasabi mo sa akin, pero yan yung isa sa naging susi kung bakit nandito ako. Kung nasaan man ako ngayon, kung siguro kung iba ang makakaranas nito, possible na baka ganyan, iba na lang talagang mapariwara na. Pero mas inisip ko yung tama. Kasi gusto ko mabigay yung buhay na gusto ko sa nanay ko. Kaya yun ang masasabi ko, thank you, thank you, thank you sa kahit mas lamang ang negatibo na karanasan na nakuha namin sa'yo. Eh, thank you. Kasi yan ang isa sa nagpatibay kung bakit ako matatag talaga ngayon na nagsisikap para makamit yung pangarap ko.
Hmm. Kaya darating din po yung panahon, sabi nga po ni Ate Karen, na maibibigay niya yung pagpapatawad. Pero sa ngayon, hindi pa talaga kasi sobrang
Tinatanggap ko naman yun eh. Tinatanggap ko naman yun.
sobrang sakit lang ho talaga kasi. Tapos may panglalait pa pala kayo.
Nanghihingi rin ako sa kanila ng sorry ron.
Hmm. May sasabihin ka pa, Tay, para kung ano, makaano na sila.
Okay na. Basta kung kailan niyo ako mapapatawad, aantayin ko.
Hmm.
Ganun na lang.
Yeah po.
Ay, inaamin ko sa inyo lahat kasalanan ko. Kaya nga ako nanghihingi ng tawad.
Okay na?
Okey. Sige, dalhin mo na muna si nanay, okey na. Sa mga binigkas po ni Ate Karen sa inyo, ano po yung parang naramdaman niyo? Ano po yung nasa isip niyo ngayon?
Hindi. Yung sinabi sa akin, hindi pa niya ako sa ngayon mapapatawad. Lumuwag na rin ang isip ko ro'n.
Hmm.
Lumuwag na dahil nagkausap kami.
Yeah.
Ayun, kung hindi niya
Iba po yung pakiramdam, 'di ba? Gano'n.
Kaya nga sabi ko, kung hindi mo ako mapapatawad pa sa ngayon, eh, aantayin ko kung kailan mo ako mapapatawad, di ba?
Hmm.
Tama naman ako ro'n, di ba?
Nga po. Hmm.
Hindi ko naman hinihiling sa kanya na sinabi niya na kung sa ngayon, 100% di kita pa kayang patawarin.
Hmm.
Kaya nag-aantay lang ako.
Ang mahalaga naman tay yung ano, eh, yung alam na ho natin yung pagkakamali na natin at wag nang mauulit.
<coughs> Hmm. Hindi na yun, 'ala na yun.
Yeah.
Sa mamatay at mabuhay ako, 'ala na yun.
Oo, kasi ano po, eh, kumbaga nagsisi ka, humingi ka ng tawad tapos nauulit-ulit, wala din.
Talaga totoo yun. Ay, 'ala rin.
Oo.
Eh, hindi, nakita mo naman ate, sa tagal namin pagsasama diyan, na may nabanggit pa siyang may nangyari pa, 'ala na.
Hmm. Hmm.
Buhat nung may mangyari sa'min sa San Miguel, dito 'ala nang nangyari sa'min.
Hmm. Yeah.
Dun lang sa San Miguel, oo.
Sa San Miguel lang po. Hmm.
Sa dala lang talaga nung pagkakamali ko, yung sa bulusok ng isip.
Hmm.
Yun lang.
Taos-puso po yung parang pagsisisi po niyo.
Hmm. Oo, taos puso yung pagsisisi ko.
Okey, hmm.
Talagang ano.
Yun naman po yung mahalaga.
Kaya nga sabi ko sa'yo ate, ako napakatagal ko nang nagsisisi na ano sa nangyari sa'min.
Hmm.
Kaya nabanggit ko pa sa'yo, paglabas ko dito sa'min kunwari lalabas ako 2:00 gano'n, 3:00.
Hmm.
Bago ako mag-ano, kahit di ako sanay magsimba, bago ako umalis nagkukrus akong ganyan, kahit gano'n lang ginagawa ko.
Hmm. Hmm.
Tapos lahat ng madaan ng mga bisita kahit maliit, may madaanan akong poon sa gilid ng kalsada, naisipan ko mag-cross dahil pinagsisisihan ko lahat yung ginawa ko.
Hmm. Hmm.
Yun ang mababanggit ko sa'yo.
Okey.
Kaya baka akala mo nung ayoko makipag-usap sa'yo. Gustong-gusto ko rin magkausap tayong dalawa.
So gusto niyo pala, wala pa ho kaming ano, uunahan niyo na ako.
Mm.
Okey, parang
Eh, nung malaman kong gano'n, para kakong narinig ko, parang may binanggit na sa'kin pangalan.
Hmm.
Sabing gano'n.
Kaya gusto niyo na po akong unahan. Ang sa'kin lang naman, parang kumukuha po ako ng tiyempo na baka mabigla kayo o ano, gano'n.
Kaya nga nung mga ano, nagdadaang araw pa na yung nandiyan kayo, Nung mabanggit yung pangalan ko.
Hmm.
Gustong-gusto ko na rin kung kakausapin niyo, makikipag-usap ako sa inyo.
Hmm. Oo.
Buong-buo sa loob ko.
Oo, kasi ano po, eh, para malaman din po yung side kasi kung hindi ko kayo ilalabas din, kumbaga sa ano, eh, may question mark yung ano po niyo.
Saka dinadamdam ko pa rin.
Mm.
Dahil kasi narinig ko na yung pangalan ko eh.
Hmm.
Kaya ano, kung di tayo nagkausap at pare naalis kayo dyan, eh parang dinadamdam ko rin dahil kasi iniisip ko rin yun eh.
Hmm. Hmm.
Nung mabanggit yung pangalan ko nung isang araw, kahapon ba, hindi rin ako mapakali sa pasada ko.
Hmm, opo.
Yun din ang iniisip ko sa pilahan ko.
So, magulo po yung isip niyo.
Nabanggit na kako yung pangalan ko.
Mm. Basta sa'kin naman tay, kung ano po naman yung ano nung pamilya, siyempre sa atin pagtulong lang. May request lang po sa'kin si Ate Karen, yung kapatid talagang gustong-gustong makita. Eh, connected pala kayo dun, hindi ko naman po ano. So yun po pala yung dahilan, anak niyo po pala yung kapatid niya at kaya pala yung pinaampon dahil umiiwas sa problema.
Hindi, saka wala ng pera, no.
Mm.
Saka wala ng pera. Ala kaming kapera-pera talaga.
Oo.
Pero kung nagkataong lalaki, hindi man malalayo.
Mm.
Kasi isang kapatid kong babae, walang anak na lalaki.
Oo.
Nanay ko nagbantay noon.
Hmm.
Pero kung may pera kami, eh, hindi mapapaampon. Talagang walang-wala.
Hmm.
Ang sa gabing, sa awa ng Diyos na gabing namamasada ako,
Hmm.
pag lalo na pagka may sakay ako, te, ang dinadalangin ko, sana ako kung magka-problema, gano'n.
Hmm.
Sasakay ko, yun ang dinadalangin ko.
Kasi ang
Kung hindi ko dinadalangin natin yun, hindi ko kaya sabihin sa'yo kung ano masamang tao.
Opo, ano po, ano ko kaTechRam, alam ko naman yung pagpapasada gaano kahirap, eh.
Napakahirap pati.
780 pesos.
Tapos dumiretso pa ako kay Mayor, <laughs> nanghingi ako ng pera talaga, ate.
Hmm. Yeah.
Inaamin ko yun.
Nga po. Kung meron po kayong natutunan sa buhay niyo at gusto niyong i-share sa mga makakapanood para makaiwas po sila sa mga sabi niyo, yun nga, kinakarma po kayo. Ano po yun?
Ako, ang masasabi ko lang dyan sa ganyan, yung ano, yung inaamin ko sa inyo, yung nakakakarma na ako.
Hmm. Hmm.
Huwag sanang mangyari sa ibang taong ganun na ano, yung nangyari sa buhay ko.
Hmm. Hmm.
Kaya huwag niyo akong pamarisa na yung pagkakamali ko, masama yun. Ako nagsisisi na.
Yeah. Yeah. Kasi ano po, eh, talagang meron pong ano, kumbaga Hindi niya po, kumbaga hindi ho kasi tayo matututo kung hindi niya ibibigay yun. Yung ganong ano.
Kaya kahit man sa mga anak ko, kung ako'y nagkakasala sa inyo, patawarin niyo ako.
Hmm.
At kayo, kung ako may nagkasala sa inyo, mahal ko kayong lahat.
Yeah.
Kung marinig man niyo yan, kung paniwalaan niyo ako, kung hindi, eh, wala akong magagawa sa inyo, pero mahal na mahal ko kayong lahat.
Tay. Um, yeah.
Kahit tayo nagkakaganon-ganon, iisa lahat ang pagtingin ko sa inyo.
Hmm.
Kung yun mang anak kong panganay na si Ronel Eusebio, ayaw niya akong uwian, ayaw niya akong tuntuning magulang, wala akong magagawa, di po ba, ano?
Hmm. Hmm. Yeah. Pero naniniwala po ako, Tay, basta sinasabi niya't nararamdaman po nila, eh, darating po yung araw, yung pong paghingi niyo ng tawad, mag-o-okey din po yan. Basta sinasabi niyo't nararamdaman at nakikita po nila yung paghingi niyo po ng tawad sa kanila.
Tsaka ang masasabi ko sa inyo mga anak ko, kung kayo may hindi ko napag-aral, pasensya kayo.
Hmm.
Lang kasi mahirap lang yung magulang nyo.
Hmm. Hmm.
Ganun lang ang masasabi ko sa mga anak ko.
Hmm. Natuwa nga lang ako kay tatay, sabi niya, kahit gaano man ako kasama, masamang tao ako, pero yung magulang ko, rinespeto ko pa rin.
Minahal ko po yung magulang ko.
Minahal ni tatay.
Opo.
Alam ko, makakagaan po ng ano yan, nararamdaman ni Ate Karen at ni nanay.
Ang isang hinihiling ko na lang po, ang ano, yung mga anak ko lang at ano, kung ako may pagkakamali sa kanila, patawarin nila ako at ako gusto ko, wala kaming problemang mga anak.
Sige tay. Hmm.
Yun lang ang hinihiling ko po sa Panginoon Diyos.
Yeah. Yeah po, yung request ni tatay, makausap ko rin yung anak. No, tay, gagawin ko yung makakaya ko. Magagawa.
Pero po bago nyo kausapin, kausapin nyo muna.
Si nanay ho muna. Opo, nay. Opo, tay.
Hoy,
Ay, kuya, kape po.
kung tayo mga mag-aamay hindi nagkakasundo-sundo, isang araw magkakausap-usap tayo dito, ah.
Sige.
Kung ako
Masaya.
may mga nasabi sa inyo mga anak ko na hindi maganda, patawarin niyo ako, inaamin ko yon.
Hmm. Hmm.
Pero mag-uusap-usap tayo.
Okay naman.
Bago man lang ako malagutan ng hininga,
May ano, may hugot si tatay dito, Kuya August.
ang problema ko, <laughs> nalalaman niyo lang, isang araw hindi niyo na ako makikita.
Hmm. Hmm. Tay.
Hanggang doon na lang po ako. Ako ba'y nagkamali sa kanila, patawarin nila ako.
Wag mo muna kayong ano.
Ano lang po, uuwi na po ako.
Kami ho, eh, talagang gano'n. Ang magulang eh, at saka anak ay nagkakaaway-away, di ba? Eh, kaso lang, nagkakapatawaran naman ho. Ay, ganun talaga. Bigayan lang.
Ay, baliktad.
Wait lang. Siya po yung panganay po kayo?
Una, hindi ako, hindi ko.
Pangalawa. Ang pangalan niyo, kuya?
Raymond Eusebio.
Kuya Raymond.
Magkapatid po.
Kapatid ko yan.
Ah!
Si Ryan.
Kapatid pala si Kuya Ryan, ang ating engineer. Oh. Malaki yung ano, parang ang lalim ng pinaghuhugutan ni Papa mo.
Kapatid ko yan.
Ano po ba pwedeng
Abe, <chuckles> wala naman po kaming problema. Kasi ho ako, malayo ako. Malayo ang bahay ko. Doon po ang bahay ko sa Kalasag ko. Sila lang ho ang kasama dito.
I-share niyo na sa amin.
Ha?
Para ano po ba yun?
Na, wala ho. Wala naman ho kaming ano yan.
Lasing po ba kayo?
Hindi ho, galing po ako sa trabaho. Ako po yung, diyan po ako nananghalian kanina. Diyan po ako nananghalian kanina sa kanya.
Hmm. Hindi.
Nagtatrabaho ako din sa may, yun, yung pong binabatong sapa na yun. Eh, sa kanya niyo na lang ho tanungin. Pero sa akin, eh, wala ho.
Kay tatay.
Kasi ho, ako eh. Madalang ho ako umuwi dito pagka ano. Eh, saka dyan ako minsan, pag galing ako sa trabaho, dyan pa nga ako kumakain sa kanya eh.
Hmm. Kay tatay.
Kanina ho, di ho ba? Diyan ho ako kumain sa kanya. Nanghalian ako. Di ho talaga nawawala ang problema. Eh, napag-uusapan. Saka ang problema, eh, nasusolusyonan yan.
Oo.
Di ho ba?
Paano natin solusyonan yung problema ni tatay?
Eh, ewan ko sa kanya, eh, siya ho nagbitaw ng salita na yun eh.
Hmm.
Siya ho nagbitaw ng salita, kaya siya ho ang makakapagsagot. Kasi ako, wala naman kaming pinag-aawayan. Nandito ko lagi. Talaga sa isang pamilya, hindi nawawala minsan yung tampuhan, ganyan. Pero yung ganung bagay, eh, napag-aanuhan yun.
Oo.
Ewan ko sa kanya, nagsalita siyang gano'n. Siyempre, yung nakaraan, siguro na ano niya.
Ano po ba yung nakaraan? Sige.
Yun, may nag-aaway kami dati. Kasi dito ako nakatira dati.
Ano ba yung ginagawa niyo?
Eh, wala ho, hanggang bunganga lang kami. Wala kaming ano.
Minumura mo si tatay?
Noon dati ho, oo.
Ah.
Totoo yun. Dati, nung nakainom ako, eh, siyempre, dala ng alak.
Bakit? Um, ba't kaya mong bigkasin yung mura sa papa mo?
Dala ko ng pagkainom. Oh. Eh, siyempre, sa lasing, gano'n ho.
Ah.
Sa lasingan, eh, after ilang ano naman yun, eh, nanghihingi pasensya, pasensya na, lasing, gano'n, tapos na.
Ilang taon po kayong parang nakukonsensya doon sa pagmura niyo kay tatay? Ilang taon o ilang buwan? Parang
Hindi ho, kasi ho, pag kunwari ho, nag-aaway kami, kinabukasan lang ho, nanghihingi na kami ng pasensya. Gano'n ho eh. Kasi ho, dala nga lang ho ng alak kasi gabi.
Oo.
Oh, gano'n ho.
Kinabukasan.
Hmm.
Eh, matagal na ho ako wala dito, ilang taon na ho. Kasi ho, ako nakapag-asawa ng tiga-Kalasag, doon kami nakatira.
Hmm. Oo.
Dati dito ako nakatira dati, nakitayo din ako dito.
Hmm.
Nakitayo ako. Eh, nung ano, lumipat na kami doon sa poder ng asawa ko.
Oo.
Kaya sila na lang kasama rito.
Hmm.
Sila na lang.
As
Eh kami, wala naman kami ano, lagi, magkasama kami lagi. Diyan ako kumakain, diyan ako ano. Kung tatawag sa amin, no.
Yeah.
Minsan niya, pag wala kami, binibigyan pa nga kami niya. Pag tumawag kami, wala kaming ano ni tatay.
Hmm. Ni papa mo.
Oo.
Pero oo.
Lagi ako diyan.